Kasunod ng breakup confirmation ng Kathniel, lumulutang naman ang intriga ng di umano'y utang ni Carla Estrada sa pamilya ni Cathryn Bernardo, ayon kay Cristy Fermin, sa Showbiz Now na napag-usapan ito ni Fermin kasama ng mga co-host niyang sina Romel Chika at Wendell Alvarez. Yun yung binubusisi ngayon, kasi lumutang nga yung kwento tungkol sa pera na di umano nga merong pagkakautang itong si Carla Estrada sa pamilya ni Cathryn Bernardo. Saad ni Fermin, lumaki ng lumaki ang kwento hanggang sa di umano ay may inuutangang kaibigan si Carla Estrada, two million, three million, ang sabi ng iba ay kaya siguro nangungutang ito sa iba para pambayad sa pamilya ni Cathryn, chika pa ng veteran showbiz host. Nausisa rin sa kanilang chikahan ang umano'y bankbook ng aktor, na pinakukuha umano ng mami ni Cathryn sa kanyang inang si Carla, tila ang ibig sabihin umano nito, na hindi nakahandle ng maayos ang pera na kanyang kinikita, pati yung nangungutang ka, kailangan mong ipaliwanag yun, mensahe pa niya kay Carla.